Bakit ba ayaw maikot?
Inaaway ka.
Ah, ngiti na naman ah.
Huwag mo raw ka.
Ay, ka na, mabangga ka ng bangga. Oh.
Ano mo naman, ano?
Ay, kaya pala eh. Ay, yan.
Pero tignan mo pa rin, ba, ano ba, ma? Ayan, oh. Puro diretso, oh. Ano mo na ba, ano?
Naglalakad ka lang, hawak niya.
Ba, ano, ano?
Hindi ko bibili ko. Oh.
Sabi sa'yo, tata, ano yan?
Huwag kang sa akin pag nililigo ko eh. Wala na.
Dun, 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 dun.
Balik, balik. Ano bibili ko mo? Bili ko, bili ko.
Oo, diyan lang marunong, pero pag sa ano na malayo, didiretso niya yan. O, paano mo na?
Oh, tama na.
Ay. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na.
Ay, nako, bebe.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Huwag ka dyan dumiretso, dito ka. Ay, nako. Ah, galit ka ba?
Yan, yan, yan. Bye-bye.
Galit ko mo.
Ayan daw eh. Paano, paano, paano?
Bangga. Paano ko dumiretso? Ano gagawin mo? Di nga yan na daan. Ano gawin mo dyan?
Ano, paano?